Good afternoon, guys. Maayong hapon sa tanan. Naa diay nangutana sa ako ngano daw akong gatakloban akong naong. Okay, tubagon nako na siya nga pangutana. Takloban nako ni akong naong tungod kay dili pa karon ang panahon nga ipakita nako sa inyo ang tibuok nakong naong. Pero hapit na, mga months na lang siguro, pwede na nako ni ipakita akong tibuok naong. Sa pagkakaron gud, sa pagkakaron wala pa, ongoing pa ang operasyon dani. Nagparetoke man gyud ko sa akong naong, so hopefully by next month siguro pwede mag-reveal na ko, mag-face reveal na ko para makita na ninyo akong tibuok naong, unsa ka gwapo, unsa ka pangit.